Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nang malaman nga ni Brew na mayroong reservation itong si Darius sa paborito nilang restaurant, ay agad nga niyang tinawagan ang kanyang best friend na si Lucy at sinabi dito na magkita silang dalawa ni Darius sa lugar na iyon. Samantala, tagumpay naman si Brew na mapaalis nga sa landas nilang dalawa itong si Farah na nasa katauhan ngayon ni Lucy. Galit na galit nga si Farah nang malaman nga niya na niligaw nga siya ni Brew at ayon sa kanya ay babawian niya ito. Samantala, ipinagtataka talaga ni Darius kung bakit nakikita niya ang kanyang asawang si Lucy sa katawan ni Farah. Kung paano ito magsalita, manamit, kumilos, at yung mga bagay na alam ni Lucy ay alam din ni Farah. Kaya naman ipinagtataka din niya kung bakit may spark sa pagitan nilang dalawa. Ipinagtaka nga ni Darius nang makita niya nga ito sa paborito nilang restaurant ni Lucy. Pakiramdam niya talaga ay ito ang kanyang asawa. Sinabi niya na lamang na ano ang ginagawa ng babaeng ito dito at agad niya naman itong nilapitan. Naiiyak na noon si Lucy at sinabi niyang aalis na lamang siya dahil natatakot siya na baka pagselosan siya ni Farah. Ngunit pinigilan siya ni Darius ng mga oras na yon. Nang hinawakan niya nga ang kamay nito ay bigla na lamang siyang nakuryente. Sa totoo lang, habang tumatagal ay lalo pa siyang nagtataka dahil ang pakiramdam na iyon ay nararamdaman niya lamang sa kanyang tunay na asawa. Hindi na nga nagpapigil pa itong totoong Lucy at umalis na lamang siya. Dahil sa totoo lang ay nahihirapan naman talaga siya habang tinititigan niya ng husto ang kanyang asawa. Nakagawa naman ng paraan si Farah upang makasunod sa restaurant na iyon matapos nga niyang tawagan si Darius. Agad namang sinabi ni Darius ang location na ipinagtataka niya kung bakit hindi alam ng inaakala niyang kanyang tunay na asawa. Dito na kaya mabuo ang hinala ni Darius na totoo ang sinasabi ni Lucy? Abangan!